21 ang singer programmer ng San Pedro, Laguna. Yes. Ikaw ay pinakamaarting spelling ng Stephen na nakilala ko sa. Sige, paki-spell 'yung pangalan niya po. Ay Stephen. Paki-spell. E S T H E P H E N E. Ang dami. e S T H E P H E N E. Stepin, chinelas lang naman yung na pangalan mo. No? Stepin. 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 Maraming E. Stepin. Stepin Abilitizationism. Saan yung pangalan mo pangalan? My name is Stepin Abilitizationism. <laughs> Yan yeah, yeah. talaga yung totoong spelling mo sa birth certificate. Yes po. Grabe oh. yung nanay mo, Gen Z. <laughs> Yay! Yeah. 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 Abilitizationism. Anong apelido mo? Castro po. Ah, at ano mo lang spelling niya? Oh, paano yung spelling ng Castro mo? <laughs> C A S T R O po. Ah, oh, alam oh, yeah. ko may H din pa. All right. Anong ganap mo nag-aaral ka? Yes po. Saan? Sa PUP po. Anong course mo? Um, ako po isang IT student po. Hmm. Tonto ay mga taga PUP na nice, ano rito staff. Ay, ano year ka na? Incoming fourth year po. Um. Oh, anong pick-up line mo naman para kay Althea? Um, Althea, alam mo ba kung bakit ayaw na ayaw ko sa math? Bakit? Because it always talks about X and Y and never about you and I. You and I. You and I will never say goodbye. May harmony? Di nyo alam yon. <laughs> Kasi ang tagal-tagal <laughs> na nang bakal. Alright. Thank you, Stephen. Thank you, Stephen.